Na, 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 may threat, may threat, pero uh, depende yan sa kung paano nila i, i, i mag-respond sa, sa threat. What do you expect from me uh, to ask from them? National Security Council, uh, National Intelligence Coordinating Agency. So, very, very crucial yung kanilang papel. You expect na matanong natin yan. But as to the contents of our, yung sagot nila, pag-usapan namin as uh, I'm not at liberty to tell you kasi nga uh, executive session.
Kahit kung may information lang sila, sir, about it. Kahit kung may information lang sila about it, sir.
Ah, basta executive session, kaya I mean sa is the executive session para
Pero sir, batay sa paliwanag sa inyo, meron bang national security threat ngayon o nagkaroon ba nung
<laughs> walang uh, tanungin na lang niyo ko in uh, some other time, huwag lang dito kasi obvious na shinare ko sa inyo yung laman ng aming pinag-usapan sa, sa executive session.
Sir, sir, si si Congressman Zaldy Co hindi na po congressman ngayon.
Yun na lang next uh,
I-invite niyo ba siya sa next hearing ng Blue Ribbon?
kung meron pang next hearing. Because uh, hindi naman siya covered ng uh, interparliamentary courtesy, di ba?
Meron pa raw, sir.
So, pwede siya maimbitahan.
You think it was for the good that he stepped down from the House of Representatives, that he resigned, sir? Given yung dami ng accusations,
It's not enough. Stepping down is not enough.
what will be, what will be enough?
Ha? Ah, what will be enough is uh, thorough investigation.
What will be enough?
If it warrants uh, prosecution, prosecution. And if, if it warrants uh, conviction, conviction. Uh, that's, that's what the people are, uh, are uh, looking for.
Hindi sapat na bumaba lang siya sa posisyon niya.
Pero sir, pero sir,
No, bakit, bakit uh, sapat na? Kung uh, kinakailangan talagang managot, managot.
Pero sir, ti- sa tingin niyo mas madali na siya mapapadala sa hearing kasi nag-resign na po si Congressman Co?
Mas uh, pwede siyang imbitahan. Hindi na natin ma-violate yung tradition ng interparliamentary courtesy dahil hindi na siya congressman.
sir, pe,
O whatever, sisipot siya o hindi, at least he will be issued uh, uh, warrant of arrest coming from the Senate kung uh, hindi siya sisipot. Di ba?
sir, sir, isusulong.
So aside from that warrant, kung lalabasan siya ng warrant from uh, coming from the courts uh, as a result of the case uh, cases being filed by D O J, then uh, marami siyang kinakaharap na uh, warrants.
Dito ka sa gilid.
Pero sir, sa minority, isusulong nyo na i-contempt siya pagka hindi siya dumalo.
Of course, of course.
Of course.
Eh, pero sir, pero paano niyo contempt eh, hindi mahanap?
Soli pera, sir.
Hmm?
Hindi mahanap, sir, until now.
Kaya nga, kaya nga i-contempt mo dahil hindi magpakita.
But if he's not in the country, sir, how easy will that be?
Oo.
Sir, gagana yung Interpol?
Ah, bakit, bakit, bakit ba kung uh, wala ka sa country, hindi ka pwedeng umuwi? Kung gusto mo talagang harapin yung uh, Blue Ribbon Committee?
Sir, parang kay Alice Guo, ganyan mangyayari.
Ha?
Parang yung kay Alice Guo. Di ba ganun din?
Ano ba nung nangyari doon?
Lumi- nag- lumipad din siya na ibang bansa, tapos merong arrest order ng Senate.
Correct. So yun ang nangyari sa kanya, di ba?
Ganun ang mangyayari dito.
Arrest order coming, order coming from the Senate, not from the court, that compelled her to be uh, delivered back to the Philippines.
Pero kayo, sir, i-request niyo po na ipatawag po si ah, Congressman Co kayo, sir.
Ha?
Sa next hearing, sir.
Obvious, obvious. We will do that. Hindi lang naman ako. Pati taga-majority, alam ko gusto rin nilang uh, imbitahan yan because uh, siya ang laman ng lahat.
Sir, hihingi ng
Sir, may we get your statement na lang dun sa sinabi ni V P Sara na ah, unstable daw po yung ah, government po. May we get your statement?
Given, given the al- allegation.
Well, that's that's her opinion, no? That's her opinion. Na nakikita niya na uh, medyo medyo maraming nangyayari na hindi maganda. It's opinion niya yun.
Do you think the government is stable, sir?
Sa ngayon, stable naman siguro. Stable naman siguro.
Considering the threat, sir.
How's the...
Meron?
Na, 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 may threat, may threat. Pero depende yan sa kung paano nila i, i, i mag-respond sa sa threat kung meron man.
Sir, sabi niyo may threat eh. Sir, sinabi niyo may threat.
Ah!
Ano yung threat, sir?
Ano lang, yung mga kuwan lang, no? Yung mga yung mga taong uh, disgruntled, nagagalit sa
Disgruntled?
Wala na nga akong makuha eh.
nangyayaring korupsyon sa ating bansa.
From the military, sir?
Uh, so yun lang, yun lang.
Sir, ano yung police and military?
Ha?
Police and military? Yung mga disgruntled na tinutukoy
Civil society.
Eh, mamaya, mamaya, pa, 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 palabasin na niyo naman na yung aming executive session, nag-share ako sa inyo ng uh, impormasyon.
Sir, sir, how's the morale of the uniformed personnel given yung allegations ng kaliwa't kanang uh, katiwalian?
I can only speak doon sa mga retired.
Mm-hmm.
Mga retired. Itong mga sa active, uh, hindi tayo magbibigay ng opinion sa kanila. Marami tayong nakikita through social media, through uh, nakita niyo, nag-stage sila ng sarili nilang uh, rally diyan sa Gate four ng Camp Aguinaldo, di ba? Those, were, those uh, are retired uh, A F P and uh, milita- uh, A F P and uh, P N P and uh, uh, uniform personnel uh, people.
So, so how's the morale of the retired uh, uniformed people, sir?
Galit. Galit sa nangyayari.
Gusto ba nilang, gusto nilang palitan si B B M, sir?
Ha?
Gusto nilang palitan si B B M?
Ah, sila na tanungin natin. Basta alam kong galit sila sa nangyayari.
So hindi sila, sir, kontento dun sa mga So hindi sila kontento, sir, sa mga ginagawang investigation dito sa corruption.
Mm, I don't know kung anong opinion nila. Hindi, hindi kami masyado nag-communicate eh. Nababasa ko lang yung mga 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 pinapalabas nila ng mga sentimento.
Enough ba yung galit nila to pursue a threat to this government, sir?
Well, any form of dissatisfaction, however significant it may be, if it uh, snowballs into something bigger, then it will constitute a threat.
Hmm.
Di ba?
But right now,
Kung hindi yan ma- ma-address, oh, magkakaproblema tayo dyan. Dahil, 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 aside from being a Filipino, they are uh, people uh, coming from, they were retired.
future.
They are retired uh, officers na pwede rin uh, uh, may certain degree of influence pa rin sa komunidad. Ha?
So whatever happens, nakaready naman si V P Sara.
Ha?
Kung ano man yung mangyari, nakaready si V P Sara.
Ah, mahirap na, mahirap, mahirap, mahirap. Eh, ewan ko, ewan ko sa inyo. Ba, ikaw na sumagot niya sa tanong niya.
Sir, yung sinasabi mong pwedeng ma-develop na threat, future yon.
<laughs>
Not at, na not at present.
Future, future, kapag hindi na, uh, hindi na address, pag hindi na address, uh, yun lang, uh, dapat i-address kaagad.
Not at present.
Sir, sir, anong comment niyo lang doon sa mga binitawan na tirada ni S P Chiz kahapon?
Ne?
S P Chiz kahapon.
Nagagamit lang ba talaga yung pangalan ng mga senador, sir? Fall guys talaga sila, sir?
Mahirap na maging spokesperson nila. Eh, sila na lang tanungin mo. Uh, meron naman silang, uh, they have enough reasons to believe uh, kung talaga bang uh, yung allegation sa kanila ay totoo o hindi. Sila na lang tanungin.
Sir, hindi ka kasama doon sa list na nagkaroon ng insertion for this year?
I don't know. Basta ako, lahat ng mga sinabit sa akin ng mga request ng mga gobernador, mga mayor, barangay kapitan, ng mga farm to market roads, mga munisipyo, mga sinabit ko sa Finance Committee. Ano yung congressman? Mayroong mga congressman na nanghingi sa atin ng mga nagpatulong na ma-implement yung kanilang mga priority projects. So sinabit,
Sir, hanggang doon lang, sinambit mo lang, walang push na talagang.
eh paano ka mag-post na opposition ka eh? Hindi ka nga, wala, basta sabit ko lang, kung maawa sila, pagbigyan nila yon, then makakatulong sa ating sambayanan na mabigyan ng covered court, mabigyan ng uh, mga, kwan, mga hinihingi nila. So, yun lang naman. Kung, kung pagbigyan nila, maganda. Pero kung hindi, wala rin. Okay lang.
Pero sir, anong masasabi niyo doon sa mga kickback allegations doon sa mga kasama niyo sa Maynila?
Ah, sabi sila na lang. Mahirap na ako ang magbigay sa kanila. Hindi maganda. Sila na lang tanungin niyo.
Okay, okay na po. Okay.
Ano po pinag-meetingan niyo ni V P kahapon?
Thank you.
Hmm?
Ano po pinag-meetingan niyo ni V P kahapon?
Ah, ah, nagkataon lang yun na na dineliberate yung budget of the Office of the Vice President dito sa umaga. Then after that, uh, nag, pumunta kami sa opisina ng isang uh, senador, nag-lunch kami doon. Then after nag-lunch, sabi niya, ano kaya kung makinig, manood ako sa sa privilege speech ni Senator Chiz Escudero.
So alam niya.
So, kung pumunta siya doon para manood.
Pero sir, nandito din siya last week eh.
Kinig lang.
Nakipagpulong din siya sa inyo last week.
Oo, oh, ito lang. Timing lang yun. May mga importante siyang pinunta dito. Pero sa,
Walang kinalaman yun doon sa mga umuugong na kupla.
oh, wala. Ma, ma, bakit siya mag, mag, uh, makialam dyan? Hindi na, hindi nga siya nagpapakita.
So sir, ba't alam ni V P Sara yung speech ni Chiz? Inform ni Chiz si...
May narinig lang siya na magde-deliver ng uh, speech si Chiz.
About,
So, kinikinig lang siya. Kinig.
alam niya na kasama siya dun sa speech about the impeachment, sinasabing pinush ni Congressman Romualdez.
Hindi niya alam kung anong mga laman, basta alam lang niya na magde-deliver ng speech. So, makinig lang siya.
So natuwa si V P Sara kasi nadiin doon si Speaker uh, Martin Romualdez.
I don't know, hindi na kami nag-usap after nung uh, delivery ng speech ni Senator Chiz. Umuwi, umalis naman siya pagkatapos nito.
Okay?
Sir, last na po. Sir, may get your comment lang po dun sa mga nagsasabi na parang na-coach daw yung ilang testigo sa Blue Ribbon Committee. Parang na-coach daw, naturuan.
The coach? Sino magko-coach? Sino magko-coach? Oo, sino nagko-coach? Sabihin nila, si, sino? Sino magko-coach doon?
Ang tinuro po, ang iba po ang tinuturo, senador, or iba naman po, D O J daw.
Nag-coach ang D O J doon sa
Kaya daw po nagkakaroon, lumalabas may supplemental affidavit after ng meeting.
uh, D O J na lang tanungin niyo. Kung uh, wala man tayo doon, nandito lang tayo sa Senado eh. Pagdala doon sa sa resource person sa kanila, sila na lang naman nag-uusap doon. So, hindi natin alam.
Pero sir, yung allegation may mga senador din daw po na
Uh, I don't think so. Ha? Ako, kung sabihin nila, si Senator Marcoleta ang pinapakinggan nila na nag-coach doon sa yung retired Marines, uh, mukhang malabo. Mukhang malabo dahil kung makita nyo, no, yung kanyang, aside sa kanyang sa kanyang uh, affidavit, May mga lumalabas na impormasyon doon na that came out naturally, na wala doon sa affidavit niya in the course of questioning. Makita mo yung tao na kinoach eh, dahil uh, very, kwan, masyadong mag-ingat sa kanya sinasabi. Pero pag hindi kinoach, natural na lumalabas yung mga impormasyon galing sa kanya, pag siya tinatanong, then uh, I don't think kinoach yun.
Sir, isa na lang, may statement yung A F P, pinag-aaralan daw nila yung pag-file ng kaso laban doon sa mga retired military officers na nananawagan ng uh, pag-aangkat ng rebellion.
Sa
Uh, your comment?
retired ako ha?
Opo.
Baka kasama ko dyan. Hmm, Hindi? Ah, I don't know kung anong tingin lang doon. Basta as far as I know, nag-stage ng rally yung mga retired dyan sa harap ng Gate four ng Camp Aguinaldo. At it was very, it was observed to be very disciplined and very organized na rally. Wala, wala mang gulo na nangyari.
Sir, para clear lang, so may present threat ba sa B B M administration?
I don't know. Ayaw ko mag-comment dyan. Ayaw ko mag-comment.
Alright?
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, guys.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.